Paano po kung galing sa Pilipinas ang magpapadeport na nandito sa Saudi? Madali lang ba ang proseso? Ma'am, ang pagpapadeport po ng isang tao ay hindi po ganun kadali. Kung meron po tayong tao na dapat ipa-deport from Saudi to Philippines at yung nag-file ng deportation ay taga Pilipinas, ang unang-una pong dapat gagawin ay dapat meron pong proof uh, na ang taong yon ay dapat na ipa-deport pabalik ng Pilipinas dahil sa kanyang krimen o sa kanyang kasong ginawa. I believe na dapat po ay mag-file muna ng kaso doon sa Pilipinas at once proven na guilty or may uh, probable cause na ang taong yon ay dapat maipa-deport sa Pilipinas, ay maaari pong kayong makipag-coordinate sa Philippine Immigration, sa Department of Foreign Affairs, at dapat po ay lumapit din po kayo sa inyong abogado sa Pilipinas in order to process the deportation.